So ito, ito yung titirahin namin ngayon. Walang problema dito. Kung makikita niyo ang pressure gauge, kahit hindi umaandar, naka one hundred P S I na, no? So papalitan natin yan ng bagong pressure gauge at saka bagong pressure switch guys, no? Dahil parang wala na, oh. Squawky na, no? So itong pressure tank nila, chinek ko na ito kanina, ay, uh, ito ay standing type na two hundred liters. So nung sinay kong kuan dito is lumalabas na yung tubig dito sa kanyuto. Baka hindi lang to butas. Malalaman natin yan guys, no, pag nasitting na, na napalitan natin yan ng bagong pressure switch. Ito guys, no, uh, tinanggal na namin itong mga nut dito sa pressure tank na to guys, standing two hundred liters, para ma-check natin yung uh, rubber sa ilalim kung wala bang kuan guys, butas.
Butas.
So ayan mga idol, no, tinanggal na namin. So kung makikita nyo dito, lumalabas na yung tubig, no. So ibig sabihin wala na, butas na tong rubber nito. So ayan, so at ating bubuhatin, no, para matanggal itong rubber niya. Diba nga? So ayan, oh. Papansin nyo, tumutulo ng tubig. Hintay daw nga.
Sige. Oops.
Nara. So ang gawin natin dito mga idol, tanggalin natin itong nasa taas niya. Ito. Tanggalin natin to. Ito yung nakakunik doon sa guma sa ilalim, no? So yan yung butas, no? Kita nyo. Yan, butas na yan mga idol, no? Sumabog na. Ang dahilan yan mga idol, ang dahilan yan is yung uh, lack of maintenance ng hangin, no? Palaging ginagamit, uh, walang kargang hangin, no? Kaya ayan, mabubutas talaga yan. Sige, atakin mo pa rin, Jared.
Magahit lagi.
Kaya pa? Okay lang. Ikuan mo na siya.
Ayan na.
Vacuum.
Lumabas na yung tinae niya.
Mawas na yung ata.
<laughs> At
So ayan idol, no? Nakikita na yung kuan, yung butas. Kuha din, no?
Ayan na idol. Nanganak.
Ayan mga idol, nakuha na yung kuha niya, yung diaphragm niya, bladder. Hmm. Ayan niya. So ayan mga idol, no? Pakita mo yung butas pa rin, Jared.
So ayan.
So ayan mga idol, no? So putok talaga siya. Kaya yung yun ang dahilan na hindi na ma maganda yung function ng kuan ng bladdertank na, ang andar ng pump natin, no. So ito yung nasa loob mga idol, no. Diyan dito, bago mo ito ilagay, ilagay mo diyan dito sa doon sa ilalim para hindi maglilik yung tubig, no, dito sa taas. Ayan mga idol, no.
Hmm.
Naabutan tayo ng dilim, no? Dahil naghahanap pa kami ng kuan, ng ma mabilhan ng spare, no? Kaso wala kami nakita. So ngayon, ang gagawin namin, palitan namin ito ng maliit para magamit lang dito sa sain. Ang tawag ito ang sain.
In.
Magpailaw tayo dito mga idol, no? So update natin mga idol.
So ayan.
Squawky na.
<laughs> Iwan ako ah. Ayan. Itinayo na mga ka-idolo.
Mga, so ayan mga idol, no? Tanggalin na namin itong kuan niya, yung lid niya, cover doon. Palitan natin ng bago. Kaya no? Standing position. Pandarang ko na bang suga bang. Kaya na bang. Kuha atong compressor bang. Pigig hangin eh.
<laughs> Kaot na. Hmm. Ano, na overkill, na overkill gani kayo. Mga idol, no? Charge nito mga idol, dapat twenty P S I lang mga idol, no? twenty P S I lang. So ayan, mataas pa. Tingnan natin kung taas pa mga idol. Hmm, pwede na yan mga idol, no? Hmm. So ayan mga idol, no? So natapos na nating mapalitan. So ang nangyari mga idol, so ngayon uh, gabing-gabi na, no? Mga uh, alas otso na ng gabi. So meron kasi pinalitan kasi namin dapat itong mga idol ng rubber. Kaso lang walang mabibili doon sa tindahan, walang stock. Uh, kailangan talaga itong magamit dahil operated na yung lodging house dito mga idol. So kaya ang ginawa ko, kumuha ako ng spare doon sa shop. So pinalitan namin ng nineteen liters na barim, no. So standing type to mga idol, no, direct. Ayan, kung makita nyo. So operated na to mga idol. Ayan, nakita nyo sa pressure switch natin. Andar sa twenty. So okay na ang pressure mga idol, no. Lakas na. Ayan, no. Okay. So ayan mga idol, no. Dapat talagang i-maintain nyo yung pressure tank ninyo na i-check, no. So kung nakikita nyo kanina, kinargahan ko ito ng hangin dahil uh, stock na to. So may chances kasi na nag-evaporate yung hangin yan. Kaya kinargahan ko ng pre-charge niya na two bar, no, uh, which is nasa mga twenty P S I lang yun mga idol ang nilagay ko. Hindi ko na uh, nilagay sa thirty dahil yung one bar is fourteen point five times two, so Nasa mga thirty. So twenty lang mga idol, no. Ayan mga idol, no. Parin Jared, okay ka lang?
Okay. Kahit gabi na ako.
Busog na? <laughs> Okay. Ayan mga idol. Warak.